Hello everyone! Ayan, naglalakad po kami. Kasama ko si Maria Cusinera. Alam nyo guys, may malaking problema si si Maria. Ayan, kung nakita nyo po yung vlog ko, yung una kong vlog. So may pinoproblema po siya dito, ah, sa daan na to. So dahil ah, may problema siya, so kailangan nating bigyan nyo ng solusyon. Nga po yun, oh yun. Nakikita nyo ba yan?
Tayo dapat nagdala tayo ng ano.
Ano? Tubig. Yang may bari-barikada na yan, nakikita nyo po yan. Pinoproblema po yan ni Merly, ay ni Merly, ni Maria tuwing dadaan kami dito kasi nga, bakit daw kasi kailangan pang may ganyan? Slow down. Thank you. Tapos thank you ulit doon. Yan. Ngayon po kakausapin namin dito yung uh, sa pulis.
Ayusin mo. <laughs>
<laughs> Sa police station po kakausapin namin. Kasi nga, tatanungin namin kung bakit ba kailangan ng ganito. Eh, pwede namang isa lang ang ilagay. Lagyan lang nila ng slow down, di ba? Huwag ganyang napakarami. Dadaan po kami dito. Sa uwian ng mga estudyante ngayon. May mga ano pala dito. May grocery. Yan po yun ano dito. Uh, lugar dito sa...
Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung bag.
Oh, nahirapan ano.
Oh. Zigzag.
Kaya nga, di ba?
Hindi pwede yung diretso eh.
Hirapan talaga, no? Ano ba? Tanungin ko dito muna kay sir. Ito. Thank you. No. Slow down. P N P camp. O, di ba? Pinapabagal kasi. Tapos dito rin, oh, slow down. Ito mahirap pag naglalakad kung ano nung nakikita. O, yun, may siomay pala doon. Anong gagawin? Maglalakad lang pala.
Di pa natin ito napasok.
Sa likod to eh.
Ay! Alam ko to, dito kami dumaan.
Tapos,
Dito kami dumaan nung ano, pupuntang, di ba nag ano, iwan mo kami doon sa may ano, sa may,
tiyan.
sa may, nung nag-scout tayo.
Oh, sino ka? Ay, may lechon dito, oh.
Longganisa, may longganisa, may tocino.
Longganisa, ito sino? May lechon. Ay, maglalakad nga lang pala tayo. Hindi pala.
Oo, ano, nakikita ko.
Wala naman, oh. Walang available.
Namatay na yung bayabas. Oh. Ayan. Welcome sa Happy Happy House, Happy Homes, Green Meadows Subdivision. Nandito po ipapakita namin ang aming mga lote na nabili. Alam nyo guys, hindi masamang mag-invest para sa sarili and para sa future. Ayan. And alam nyo na, kaya palagi kami dito noon pa man. Meron kami talaga ditong binili na lote na hindi namin nire-reveal. Kasi pag nag-reveal kami ng mga ganun, marami silang masasabi. Hindi nila alam, pagod at puyat ang puhunan namin. May mga bata dito. Oh, 'di ba? Ang daming mga nagbabike. Walking with ano to eh, walking with talking. <laughs> Question and answer. <laughs>
Hindi, hindi man yun ano, parang laruan mo lang tayo, nag-uusap.
Hmm, kukwentuhan lang po kami. Usap. Ang daming mga bata oh. Ganda talaga dito. Uy, tinan mo, may nakatira na dito oh.
Puro kami.
May nakatira na oh.
Oo, dati wala pa yan, oh.
Oo. Meron. Ang grabe, laki. Laki ng bahay. May nakabike. Mahiram tayong bike sa mga bata.
Ay, mait pa lang. Mait.
Kung pahiramin ka, sige daw.
Be, pahiram bike. Pwede manghiram ng bike? Pwede manghiram ng bike? Oo? Pwede manghiram? Ha? Ay, ayaw niya guys magpahiram ng bike kasi hindi naman niya tayo kilala. Shoutout muna kayo sa video ko.
Hmm?
Shoutout muna.
Shout out muna!
<laughs> A muna.
Ay, baka may...
Oh. <laughs>
Uy, mag-ingat kayo, may pako na nakatayo aso.
Millennial pala tong mga to eh.
Huwag kayo tumalon-talon. Tingnan mo ito, may pako dito.
Ay, nakatayo to dito dati.
Ayan.
Siguro natumba ng bagyo, ano?
Kaya po.
Taga saan kayo? Ba't nandito?
Dakungan.
Taga doon po, G K.
Sa G K po.
Kaming lahat po, inilang po ang daig.
Dugungan.
Bakit? Anong ginagawa niyo dito?
Katambay.
Palpalon.
Dito sila din naglalaro-laro, tatakbo-takbo kayo sa kalsada, ano?
Doon pa si Sarong anak?
Pahiram ng bike. Mabike ako.
Pagbigyan mo na!
Ayaw nila akong pahiramin kasi hindi nga nila ako kilala. Ayan. Mag-A muna kayo. A! <laughs> Ang gagaling ng mga bata. Lagi ba kayo dito?
Opo. Opo.
Araw-araw?
Opo.
Oh? Bukas nandito kayo. Totoo?
Opo. Lalaro po kami dito.
Anong oras? Anong oras kayo dito?
Oh!
three thirty nandito na kayo. May pasok man bukas.
Huwag. Huwag mag-away.
three thirty po ng hapon nandito na kami.
Uwian nyo na yon.
Oh, May kasama sila oh. Sila ano, sila si Dave.
Pumapasok kayo, mapasok.
Ang napay pakainin.
Anong grade mo na? Saan kayo pumapasok?
San Vicente po. Yan pa.
Ah, doon pa yun. Malayo. Malayo ang pinapasukan niya.
Ito na, ito mga kaiwal pa.
Kuya, nung nakaraan, naghahanap kami ng mga bata kasi magpapalaro kami. Eh, wala man kayo dito. Gusto niyo ba maglaro?
Opo.
Ay, hindi daw siya kasama. <laughs> Mm-mm.
Binata na siya ay.
Bukas. Gusto niyo maglaro bukas? Babalik kayo dito.
Oo.
Ay, magpalaro tayo dito bukas sa mga bata.
Hmm.
Babalik kayo ha.
Opo.
Paano pag umulan?
Pag umulan, hindi kayo pupunta. Oh, hindi. Kasi umulan eh. Diba?
Pag umulan, di kami pupunta rin.
Mapaulan.
Siyempre, maulan eh. Paano tayo maglalaro?
Mapalit ang ulan.
<laughs> Ano yung gusto niyong laro? Tumbang.
Tago-tagoan.
Ngay, huwag yun!
Ay, pangit. Tumbang preso, alam niyo yon?
Opo.
Pag sino makatumba ng lata, may price. Na. Gusto niyo yan?
Opo.
Magdadala ako ng lata. Tapos yung mga tsinelas niyo lang ang gagamitin niyo, ha?
Ah, ano sabi mo, Tibete? Wala. Wala, wala akong dalang tsinelas. Ay, mapalit ako tsinelas.
Ay,
Balik ka nila.
<laughs>
Bakit di ka wala kang tsinelas?
Oh, ba't yung isa walang tsinelas?
mukhang yan po kanya, hindi sinasaway.
Kapatid niya yan.
Hmm.
Bukas ha, pupunta kayo dito ha.
Sila. Apo.
Maglalaro tayo. May, maglalaro.
Ano po? Sige po. Akin na
Pero ako,
May
yan.
hindi ko masali, hindi ko
premyo ang mananalo.
Ano po?
masali.
May premyo ang mananalo.
Uy, may premyo tao. May premyo.
Oh, di ba?
May premyo. May premyo.
Masaya yun, masaya yun. Di ba?
May premyo. May premyo. Daro ka.
Ang saya niyo.
Daro ka pangin.
Ang saya niya. Wala pa nga eh, ang saya mo na kagad.
Wala pa nga di. Kuya, ano ka?
Wala ba nga ni?
Malay mo magsurrender ka pa.
Bukas pa lang. Bukas pa. Balik kayo dito. Ang premyo ay palaka.
Ay!
Piniprito yun, inuulam yun.
Hindi na ako masali pala. Ako, ako masali!
<laughs>
Ako masali manamit mo.
Nag-uulam ka ng palaka. Yung piniprito. Oh, sige.
Ayoko na.
Yun.
Ay, pala kang pukin.
Palakang bukid. Oo. Yun ang
Ako din. Palakang bukid.
Manamit ito.
oh, manamit.
Madami kayo sa bahay ninyo?
Mahuhuli pa ako mamayang gabi.
Ah.
<laughs>
Baby, baby, palaka!
Ay, nakakatuwa ang mga bata. Ang sarap lang po maging mga, maging bata.
<laughs>
Kanina pa kayo dito pala. Eh, anong merienda niyong baon?
Palaka.
<laughs>
YouTube po yan? YouTube.
Oh, YouTube. Subscribe niyo ako, Rhoda Mix Vlog.
Daiyan! Ay, kabayo!
Subscribe niyo ang aking YouTube channel. And ang Facebook page ko din, Rhoda Mix Vlog.
Roda.
Mix Vlog. Mix Vlog. Oh, hanapin mo ha. Nandun ka. Artista ka na.
Hindi ka na.
Eh, ka muna.
Hey! Hey!
Nakakatuwa kayo.
Hey!
Saan may tindahan dito? Bibili ko kayo ng merienda. Saan may tindahan?
Gay! Doon po.
Saan?
Mama po.
Mama, ma'am. May tin Saan yun? Saan tindahan niyo?
Uy, tawag na kayong dalawa.
Ay, sa dulo pa. Uwi na daw kayo, be.
Uy, tawag na kayong dalawa.
Uwi na kayo, be.
Oh, laruan nyo. Hoy, Dave, laruan mo!
Ay, ito.
Pero baka sabi daw. Kaya ko naririnig.
Wala daw siya naririnig.
Mayag ka eh. Uwi!
Uwi na kayo, uwi na.
Papaluin kita. May pagod ka na tumalo.
Baka umulan.
Na, may kantanan, hindi na lang kita. Kaya may itong papalawakan ka kasi ito. <laughs> Papakagat ito ganyan sa'yo.
Papameriendahin ko sana kayo ay. Asan ba may tindahan?
Doon po.
Malayo man.
Malapit na po yung tinatakbo lang namin yun.
Ah, biskwit. Anong, anong biskwit ang gusto nyo?
Ako, ultra. Ay, ultra.
Ah.
Chichiria, daldalo ko.
Wag chichirya. Pangit yun.
Mangwan.
Manghuan.
Chichiria din yun.
Oo, chichirya din yun.
Ano na lang? Hansel.
Oh, Hansel.
Ah, Hansel sa kuya po. Ay, Hansel. Hansel din sa kuya.
Hansel.
Hansel.
Ano, bibili na kayo? Kayo ang bibili.
Ay, may puto.
Ha? Ay, wala. Yun lang.
Ay, dito.
Hindi ba pwedeng mangutang doon?
Ito naman ang tindahan, parara nilang.
Saan?
Ay, ito po, marami.
May tindahan dyan? Wala naman daan dyan.
Ay, war, magbabay war yun.
Sige na. Kami, kami ang bibili.
Matusok ka.
Saan ba? Dyan, di ba?
Matusok ka, oh.
Mayroon?
Oh, matusok ka, oh.
Saan? Yan unang kanto na yan? Pag ganon?
Mm. Dito, oh.
Diyan?
Tiko pa, oh.
Ay, bili nga tayo muna, Maria. Halika.
Tara! Uy, mahirap. <laughs> Bawal daw niyo yun.
Si ano yun, ma Ate Maria.
Akala ko ate mahirap po.
I-subs- I-subscribe niyo yung YouTube channel niya, Maria Cusinera.
Subscribe kami! Ano pangalan niyo po? Sa ano?
Ah, Rhoda Mix Vlog.
YouTube. Vlog.
Tara, bibilang ko kayo merienda.
Uy, nice one. Nabi.
Mag-count muna kayo kung ilan kayo.
Ilan? One, two, three, four, five. Six. Oh, six. Step, halika!
Ilan kayo? Bilis, bilangin nyo kung ilan kayo. Bibilang ko kayong biskwit.
Anim na yan!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven kayo ha. Yan lang kayo. Babalik mo, babalik kami ha. Bibili po tayo ng ano.
Tara.
Bibili tayo ng uh, biskwit. Yan lang kayo. Hintayin niyo ako dyan. Babalik ako.
Babalik daw sila.
Oo, babalik. Saan tindahan? Ay, ikaw na lang bumili. Nakabike ka ay. Bibili na lang natin to. Pabili na lang natin yung bata. Lika dito, dali. Bili kang biskwit. Ilan kayo? Bilangin mo, sampo. Yata, nine.
Eleven po.
Eleven, oh, eleven. Magkano yung eleven ba? eleven na Hansel.
Uy, dala na!
Oh, eleven na Hansel. Tapos, anong iinumin niya? May, bawal coke sa ano, bata.
Coke po sa akin. Sito po, ma'am. Sito.
Oh, pagkasyahin niyo yung one hundred. Sabihin mo dun sa bata.
Hoy, sito pa! Sito! Sito!
Ang bilis niyo.
Sito tapos Hansel. Nabakan na. Sito tas Hansel? Teka na muna. Aray ko.
Oh, eh muna. <laughs> Ang galing niya.
Siyempre.
Ang galing mo. Daldal dyan.
Oo, oo, ay, ay.
Sinong may magaling kumanta dyan? Sinong magaling kumanta sa inyo?
Ay, di ako magaling kumanta.
Singer yan?
So, no.
Hindi naman pala. Sinong magaling kumanta? Pag may magaling kumanta, bibigyan ko ng baon bukas.
Uli na kamo!
Oh.
Ay, gagi, ay, gibat mo.
Unahin yung mga bata. Oh, bumalik. Ano yan, kapatid mo?
Hindi po.
Ano mo yan?
Uy, pinsan ni Benji.
Pinsan mo?
Hindi po. Yan lang pong dakula. Di po yan po dito. May baby. May baby. N J.
Uwi na daw kayo.
May baby ako. Uy, ang tapang mo lang anak mo.
Saan daan nyo?
Susuntok ko. Sige, baby. Wala akong rebis ko.
Ah. Ah, walang rebis ko. Kasya na yan sa inyo.
Ay, ano, Hansel pala.
Sige na.
Wen! Uy, oh.
Sige na. Eh, pag ano mo na. Tigi-isa kayo, bigyan nyo na sila.
Ini.
Bigyan mo sila. Bakit sila wala? Wala kayo.
Uy, sa akin ba ba?
O, doon kayo, dali. Tigi-isa kayo, tigi-isa. Eh, sa inyo na lang to. Bumili kayo ng sa inyo. Sa inyo na yan. Bili kayo sa inyo.
Tara, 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 tara.
Hati, tigi-isa kayo, buksan nyo yan.
Ako na! Ako na! Ako na mabibigay!
Ah, akin na, pila-pila. O, sige, dali, pila. Papilahin mo sila.
Pila, pila! One pesos, doon.
Ay, Maria.
One pesos, doon. Ikaw, di ka na.
<laughs> O, hindi ka na, meron ka na.
Na.
<laughs>
Asan yung isang bata?
Ang buot si Anje! Okay! Anje, mabuot. Niwan pa ka.
Asan yung dalawang batang maliit?
Duman pa, duman! Go!
Okay na yun, meron na yun sila. Asan yung dalawang batang maliit?
Nag-uwi na. Naiyak.
Ay, dalhan mo siya. Dalhan mo siya.
Uy! Uy, sino po bibigay?
Sa dalawa.
Hindi, ibigay mo doon sa
Oo, yun. Bigay mo dun.
Tara.
Yung umuwi.
dalawang bata, yung magkapatid.
Tara, hindi pwede dalaga.
Pina umuwi na nga.
Hoy, papapanganay ang kanduwang yan.
Kapatid.
Bigyan niyo sila.
Hoy!
Ayan o, bigyan mo. Biskwit. Ayaw niya. Hindi na daw kasi siya bata.
Yun o, yun o. Yun o.
Okay na yun, meron na yun sila. Ah, sige na, babay na sa inyo. Bigyan mo yung dalawang maliit na bata, ha? Yung pinsan mo. Umuwi na siya eh. Umuwi na.
Mauli na ako, tataw ko nito.
Ah, uwi na daw. Uwi na daw siya, bibigyan daw niya. Bibigyan mo ha?
Balik ka nagdala.
Ah, babay na sa inyo.
Bye-bye po. Bye-bye.
A muna kayo, A.
Hey!
<laughs> Bye-bye. Maglalakad kami.
Eh, takbo tayo.
Ayoko, lakad lang.
Lalakad lang.
Oo.
Ikutin natin ito hanggang doon.
Mm, doon oh. Pag ganun.
Hindi ka naman nagtitrigger kapag dumidilim na.
<laughs> Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi. Hindi naman ako natatakot dito sa mga gubat-gubat na yan. Hindi.
Ayusin mo, Rhoda. <laughs>
<laughs>
Ituloy na natin yung ano natin.
Ano yan? Question and answer?
Ituloy, ituloy ko na yung question and answer natin.
Sige na. Tuloy mo lang. Ituloy mo lang, Team Kalingap.
Isipin, isipin ko pa yung mga ano, yung mga binabatikos ba sa'yo.
<laughs> Ay, binabatikos. Yaman yung mga buwabatikos na yan.
Oo. Yung kesyo, ano daw, kesyo.
Dito tayo.
Ang tawag nito ba? Sabi ng, sabi nila.
Ano?
Kesyo, ah, uh, kanino ko ba yun napanood na vlog?
Ay, masipag ka manood ha.
Oo, nanonood ako syempre.
Nag-uwi yung mga bata.
Hmm.
Hmm. Akala ko umuwi na kayo.
Wala kayong biskwit.
Wala kayong biskwit.
Patay. Ito, bili kayo.
Oh. Uwi na kayo.
Uy!
Saan ang daan nyo?
Halika kayo, bili kayong biskwit, oh. Halika dito. Ikaw pa naman yung pinakabibo kanina.
Hmm, <laughs> daldala.
Yeah.
Bumili na.
Bili kayo biskwit, ha?
Ayun yung mga kasama nyo. Nasaan nyo? May biskwit ka doon.
Oh.
Doon oh.
Oh, bili ka rin juice ha. Juice, saka biskwit. Tag-isa kayo.
Apa.
May tindahan dyan? Ah, dyan lang pala sila dumadaan, oh.
Saan kaya nagpupunta itong dalawa at wala kanina?
<laughs> Ano? Daming bunga ng pomelo.
Ano yan?
O, diba? Siguro hindi rin yung kinukuha. Hindi pinapansin dito yung mga ganyan.
Oo nga.
Ay, pero hilaw pa yata. Maliliit pa eh.
Paano ba malamang hinog na yan?
Hindi ko alam.
Hindi mo rin pala alam eh.
Hindi ko rin alam. Hmm. Oh, diba? Ang ganda dito. Refreshing. Sa susunod po sa ano kami magbalalakad sa Bagasbas. With Maria Cosinera. Ayan oh.
Sama si Brother Paas.
Oh, isasama namin si Brother Paz para makapag-relax din siya. Dito pwede siya dito magpainit sa ano yung umaga.
Pala dito oh. Kahit dito na lang ako mag-jogging sa ano.
Oo. Maganda rin dito magpainit si Brother Paz sa umaga. Tapos ano, hindi naman niya kailangan kasi mag-jogging eh. Kailangan lang yung lakad-lakad para pawisan din siya. Tapos kailangan mainitan siya eh. Yung sikat ng araw kailangan maano sa likod niya. Sa baga niya. Daming bunga ng papaya oh, pero maliliit lang. May mga nagjo-jogging po dito. Ito yung mga batang bumili oh. Exercise. Yan, naikot na po namin oh. Dito ko, pag ganon, tapos pag ganon, ganon. Yan. So ito na po yung last na street. Ayan, pauwi na kami. Kagaya nila oh, diba? Yan yung mga kabataan din dito na nag-jogging. Dito na kami. Ayun, nagpa-practice yung mag-drive oh. Ayun. Nagpa-practice siya mag-drive. Maganda kasi dito mag-practice mag-drive. Walang sasakyan. And yung, yan, gano'n, paliko-liko. Diyan, ma-practice mo talaga. Ito. Yan, dito. Pauwi na. Malaki po itong subdivision na to pag na-develop. Siguro ano pa, abutin pa to ng mga two years bago ma-develop. Pero ang ganda niya. Tsaka parang hindi dito bu-, bumaba kaya dito? Hindi mo siguro na.
Ganda, oh. Ang lawak. So, ayan. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video sa araw na to. Nakapagpasaya tayo ng mga bata dito sa subdivision. Nabigyan natin kahit konting uh, merienda, biskwit. Hmm. Thank you so much po sa lahat ng nanood. Sa lahat ng hindi nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat. Bye-bye po! God bless us all.